Ito po ay 14K. Dilaw na dilaw po siya, dilaw. Pero bakit ang tatak ay 18K? At ang kulay po ay 18K din. Hindi po ganito ang kulay ng 18K. Ang kulay po ng 18K ay maputla, ng 14K ay maputla. Ang kulay po nito ay kulay ng 18K. Ang 14K po naman ay maputla. Pero bakit ito ay kulay 18K, gayong 14K lamang siya at may tatak na 14K? Yan nga po yung sinasabi ko sa inyo na pagdating po sa alahas, hindi po tayo pwedeng umasa sa mata. Kasi ang mata po, madaling dayain. At ang tatak, madali din pong dayain. Ano po? Kaya nga po may mga alahero na gumagawa ng mababang klase ng ginto tulad ng 14K, tapos tatatakan po nila ng 18K. Kaya mahalaga, marunong. Magandang panahon ulit sa inyo mga ka-MT. Salamat po sa mga nagre-request ng mga video pa. At ito po naman ay tatalakay natin yung tungkol po sa 14K. Tignan niyo po itong isa kong kwintas. Ito po ay 14K. Dilaw na dilaw po siya, dilaw. Pero bakit ang tatak ay 18K? At ang kulay po ay 18K din. Hindi po ganito ang kulay ng 18K. Ang kulay po ng 18K ay maputla, ng 14K ay maputla. Ang kulay po nito ay kulay ng 18K. Ang 14K po naman ay maputla. Pero bakit ito ay kulay 18K, gayong 14K lamang siya at may tatak na 14K? Yan nga po yung sinasabi ko sa inyo na pagdating po sa alahas, hindi po tayo pwedeng umasa sa mata. Kasi ang mata po, madaling dayain. At ang tatak, madali din pong dayain. Ano po? Kaya nga po may mga alahero na gumagawa ng mababang klase ng ginto tulad ng 14K, tapos tatatakan po nila ng 18K. Kaya mahalaga, marunong kang tumingin ng original na tatak. Kahit na po yan ay 18K ang nakasulat, kung alam mo naman na peke ang tatak, hindi ka po mapipake dahil alam mong hindi yan 18K. Dahil ang lahat ng original ay may original na tatak. Tapos po, ang ginagawa nila, paggawa nila ng 14K o mababang ginto, itutubog naman nila sa mataas na ginto, sa 18K. Kaya ang kulay, makikita mo, kulay ng 18K. Pero ang totoo niyan is 14K lamang. Paano ba malalaman? Unang-una, kapag ang isang alahas ay 14K. Unang-una, ang kulay niya po ay medyo mapusyaw. Mapusyaw po ang kanyang pagkakadilaw. Para po siyang nag kunting-kunting brown na dilaw, yan. Basta maputla po ang kulay niya. Pangalawa, may tatak po yan na kung original is 585. Ganito po ang mga tatak ng original na 14K. Yan. Pag ganyan po ang tatak, 585, matik po yan, original po yan.
Tapos, yung iba naman, merong Italy, 585. Meron din namang tatak na 14K. Ganito po ang original na tatak ng 14K. K14, ganyan po ang tatak ng K14. Ano po? Meron namang AU, AU, K14, AU, 14K, AU, 585. Ang ibig sabihin po kasi ng AU is aurum. Yan po ay Latin word po yan, aurum. Kahulugan po sa English ay gold. Ibig sabihin AU, meaning sa English is gold. Gold 14K. Yan. Malinaw po. Ngayon, kapag ang isang alahas po ay walang tatak, ulitin ko po sa inyo, or nakita mo yung tatak niya pero alam mo naman na peke, ano po ang dapat mong gawin? Yan po talaga ang ginagawa ng mga bihasa po sa alahas. Hindi po kami nawawala ng bato at ng asido. Inuulit ko po sa inyo ha, lahat ng gustong magkaroon nito, pwede ko po kayong bigyan po nito. Ito po ay hindi basta-basta napupulot. May lugar po lamang na makakatagpo ka ng ganitong klaseng bato. Sa tabi ng dagat, pero hindi po lahat ng dagat meron ito. May lugar lamang na meron. Okay. Kapag po fake ang tatak, alam mo na na fake ang tatak. Sampulan ko nga kayo ng fake tatak. Ganito po yung fake tatak ng 14K. Yan. Okay. Ganyan po ang mga tatak na faking 14K. Tapos, meron din po mga original na nakalagay ay Bulgari. Halimbawa, Bulgari 14K, Bulgari 585. Yan. Tapos ay may Tiffany din po. Tiffany 185, 585, 14K. Ano po? At ituturo ko po sa inyo kapag peke ang tatak ng alahas. Or alam mo na walang tatak ang alahas, paano malalaman na siya ay 14K? Ulit, sa bato po tayo. Unang-una, itong alahas mo, ganda ng kulay po, dilaw na dilaw. Ibig sabihin, 18K po yan. Pero 14K lang po yan. Malalaman po natin yan mamaya dito sa aking mahiwagang bato. Ang lock po ng kwintas ay nasa, ang tatak po ng kwintas ay nasa lock, yung lapad niyan. So, kukuskus po natin ito sa bato. Yan. Okay? Tignan niyo po. Pagkakuskus natin sa bato, bubuhusan po natin ng asido yan. Kapag binuhusan mo ng asido, kailangan yung kulay niya na dilaw is dilaw pa din. Okay?
Kailangan po dilaw pa din. Pansin niyo po. Kailangan yung pagkakabuhos po natin ng asido, hindi po magbabago yan kung yan ay 18K. Pero kapag yan po ay nasunog, halimbawa, nasunog, nag-ibang kulay, medyo pumula, or may bahagi siya na medyo nasunog, ibig sabihin po is 14K lamang yan. Kapag yan po hindi nagbago pagkakadilaw niya, pagbuhos natin ng asido, 18K po yan. Pero kung masusunog siya, mapapansin mo, biglang may pupulang konti, yan po ay 14K lamang. Tingnan po natin. Okay, bubuhusan po natin ng asido. Yan. Okay. Pansin niyo po, nawala po yung kanyang pagkadilaw na dilaw. Yung bandang gilid niya medyo pumula. Ibig sabihin po, nasunog ng asido ang ginto. Ibig sabihin, 14K lamang po yan. Hindi po siya pasok sa 18K. 14K lamang po yan. At higit sa lahat, para po tayo makasigurado kung ito ba ay 14K, pag nilagyan po natin siya ng abo, nakahanda na po yung abo ko. Yan. Abo po yan ng sigarilyo ha. Pag nilagyan natin siya ng abo, tapos binuhusan natin ng asido, di ba yung aking huling vlog ay binuhusan ng asido yung 18K at saka abo, hindi nabura pag 18K. Pag ito naman ay nilagyan natin ng abo at binuhusan ko ng asido at nawala yung lahat ng ginto na yan sa bato, ibig sabihin po is 14K. Ultimatum po yan. Tignan po natin. Okay po. Yan. Kailangan po may nakahanda ka ng tubig. Dahil pagbuhos mo po ng asido, ay isasawsaw mo po siya sa tubig para hindi ka mapaso. Huwag niyo po patatamaan kamay niyo. Napakasusugat po yan. Tingnan niyo po ha, kung may matitira. Then siya po ay aking bubuhusan ng tubig. Tingnan niyo po, may natira ba? Di ba wala? Ibig sabihin, kaya naubos yung kanyang ginto sa bato at sa abo at sa asido. 14K lang yan. Hindi siya kagaya ng 18K na hindi kayang alisin ng abo sa bato. So, napakalinaw po ha. At ang mahalaga lamang, meron ka pong asido at meron ka pong bato. Inuulit ko po sa inyo, sa mga vlogger na napapanood ko, hindi ko po sila masatawag na alahero. Kasi pag sinabing alahero, kailangan eksperto ka po sa alahas, hindi ka po nag-eksperimento dahil kunting pagkakamali mo sa alahas, ikaw po ay mapipeke. Ulitin ko po sa inyo, maraming alahas na ginawang 18K ang itsura. Tingnan niyo po sa kulay.
Madali din pong tatakan ng 18K yan. Pero ang totoo po niyan, 14K lamang yan. Paano mo malalaman? Pag alam mong gamitin ang bato at alam mong gamitin ang asido, pag tinutukan niyo po ang aking channel na ito, sa lahat ng tutorial ko about gold, yan po ay matututunan ninyo. At kung kinakailangan niyo po ng asido, bibigyan ko po talaga kayo. Promise po yan. So, kung nagustuhan niyo po ang aking video, pakisubscribe niyo po ang aking channel, pakihit po ang notification bell all para update po kayo sa lahat kong video. Paki-like na din po at paki-share. Marami pong salamat dun sa mga nag-request ng more upload. Marami pong salamat at God bless po sa bawat isa sa atin.